Hello guys, great morning. So, hindi natapos yung pakyaw <laughs> namin kahapon. <laughs> Kaya balik kami ngayon. Balik, ayan oh. Ayan si Ayan. Ayan, nandiyan na si Ate Ason. Ayan. Oo. Ayan. Ito yung ano namin. Ito yun, mula doon, doon, doon. Tapos ito pa yung ano, ito pa yung ano, yung pakyaw kong ano, paggani. Oo. Kaya, alam niyo guys, saludo ako talaga dun sa mga magsasaka. Hindi pala ano, hindi biro. Magtanim, hindi biro. Totoo yun. Kaya biruin mo, Diyos ko. Oh, grabe ang ano, grabe ang ano talaga, grabe ang sakit sa likod, sakit dito, daming sakit. Ayan oh. Yan. Yan yung ano, yan yung gagawin ko ngayon, tatapusin ko ngayon. Kaya, oh, <laughs> 'di ba? Uy, thank you, thank you. Uy, sa mga ano ko diyan, sa lahat ng mga ano ko, salamat sa mga classmate ko dati. 'Di ba, naalala nyo, 'di ba? <laughs> Okay, sige guys, so mag-ano na tayo. Ayan, ayan dun si Ate Ason, oh. Ayun si Ate Ason, ayan. Ayan, ayan. Ayan, puntahan natin. Ayan si Ate Ason, partner ko. <laughs> Lagot talaga tayo, Ate Ason. <laughs> Lagot tayo kay ano, kay doon sa Dubai at saka doon sa Tagbilaran. <laughs> O, sige guys, mao ra to. Diri uso didi it kuan, laplap sa ira ngan halaghag, halaghag, oo. Ngan Ate Mel, diri uso it kuan ngadi. Diri uso iton ikuan nimo sa BTS. Aroy kay magkabari kuno, diri pwede. Tahala. Sunod na la kita sini. Shout out na la san akon mga, an amon puno sadto san pagani si Mana Nor, si Mana Carmen, di ba si Mana Carmen, tapos si Mana Virgie, Tapos an aton mga kuan, mga members adto, si Na Kuring, si Mana Suling, si Ate Chosa, si Mana Kunching, kan Mano Porton, si Madchiri. Tapos, shout out sa iyo <laughs> dida, si Mana Berta Olaso, tapos si Mana Berta Olaso, tapos si Mana Berta Opiniano, o di ba? Tapos si Mana Mita, si Mana Mita, hi Mana Mita, kumusta? Tapos si Mana Juana. Uy, si ano, si Mana Tonya. Si Mana Tonya, si Ate Melba, si Naseria, si Namudi, kumusta? An aton <laughs> mga paggani sadto. O, di ba? Oy, kumusta kayo diyan? Basta amo la adto. Ngatanan, ngatanan sa iyo, ngatanan nga akon mga kaupod. O, si Ranida, si Ate Arlene, si Mana Nini Tisado. Mana Nini, dali na ngadi kay damo it pakyawon. O, ini, bali, kuan na la ini siya. Bali, ini ngadto, usa ka sugad ngadto, bagali, 30 pesos na la iton siya. O, di ba? May-ada na kita 30 pesos. <laughs> Ah, sige. Hala, sige, amo la adto, guys. Salamat. Ah, sige, oh. <laughs> Nakakuan ko dinhi <laughs> pagburo-video, ano. <laughs> Maupay ngani kay pakyaw diri inadlaw. Ah, sige, guys, salamat. Nagdara na ako sin lingkuran kay masakit sa butik. <laughs> Ah, di ba, sosyal? <laughs> Nakaupo. Kaya, ang ano talaga, hindi biro talaga, guys, ang mag-ano nito. Yung, kaya, yung gumagawa sa palayan, kaya saludo ako sa mga ano, saludo talaga ako sa mga magsasaka. Oo. Tapos, di ba, guys, ginkuan, uso nga didi it kawat. Oo. Di ba naghimo ako sini? Naghimo ako sini. Sambutok, oo. An akon ginhimo, upat ka buok. Day, kakulop. <laughs> Duha na la ginkawat an ak butok. Pati butok kawaton. <laughs> O sige guys, thank you, thank you. Salamat, Tarsa. Okay la adto kay waray siguro to siya makahimo. Kay uso lagi didi it paggani. So, waray siguro siya makahimo, kaya okay na. Thank you, thank you for watching. Salamat, Ters. Ingat-ingat kayong lahat dyan. So, yeah, ingat lang kayo, mga lalabs. Sa lahat ng mga followers ko, thank you, thank you so much. Always remember, health is wealth, kaya ingatan ang kalusugan. Before anything else, God first. Bye-bye! <laughs> Gani na tayo. Yan, oh. Ayan. <laughs> Thank you. Thank you, Ate Ason. <laughs>